Pinadeliver ko na kanina sa L B C Express itong order ni sir na taga Puerto Princesa, Palawan sa Santa Lourdes. Ang order niya ay mutya ng Bulalakaw at isang Miraculous Bracelet para sa kanyang asawa at merong kasama na dalawang panlagay sa wallet. At ito naman yung chat namin ni sir sa Facebook page ko. At itong mutya ng Bulalakaw ay ginawa kong kwintas at iingatan lamang po yan. Isusuot palagi, dalhin kahit saan man magpunta, uh, ikwintas. At pwede lang yan mabasa ng tubig kapag naliligo. At iyan ay mayroong kasama na panlagay sa wallet na pangkalatang proteksyon, mga formula at orasyon. Pwede yang ipalaminate na ganyan ang itsura, ipalaminate mo. Pwede mo yan gawing kwintas. Pwede yan ilagay din sa wallet na lang. At ito naman yung Miraculous Bracelet na bumibitak-bitak kapag merong nadidetect na mga negative energy sa paligid o mga negatibong espiritu sa paligid mo, yung medyo malapit sa'yo, ay bumibitak-bitak yan. At ang pag-alaga niyan, paminsan-minsan ay papahiran mo lang ng virgin coconut oil o langis ng niyog. At kapag bumibitak-bitak siya ay huwag mo lang siyang galawin, hayaan mo lang siya at babalik lang yan ng kusa sa original na itsura niya. So ito, binalot ko na lang ng, uh, nilagay ko na lang sa box at iingatan lang niya ito sa pagbukas. So ito naman yung kanyang uh, parcel at aantayin lang yan ng one to seven days makakarating na.